Naisipan ko, ah, kaya ako lumayo ah.
Ang bango.
Kaya ako lumayo.
Yum.
Isa pa nga ako ng
Diba ang sarap? Ang bango. <laughs> Patis. Patis na, ewan ko. Patis, tapos paminta. Diba? Lumalaki na yung... So, yun. Wait na lang natin yung order. Ngayon guys, nandito na yung pagkain natin. Ah, char. Ang lamig kasi. Yan o, nakikita niyo yan. Nagta-timelapse tayo, pero ang bilis. Oh. Amoyin mo, ang bango. Parang amoy, gusto ko tuloy yung talong. Tortang talong. Una, maglalagay tayo ng paminta para dagdag anghang to. Hey, wait lang, ang dami.
Magsisili ka to.
Oo. <laughs> Mm, di ba? Ayaw mo pa magdala ng payong, no? Wait lang, maglalagay muna tayo ng season. Oops. Sino ba hindi masasarapan sa wala nito? Panay yaya yung si Suma sa akin eh.
Tapos,
Wala akong pera.
hmm.
Hmm, ayan.
Sige kay kahapon pero ayaw niya.
Ayaw niya?
Sabado daw. Pag-uwi ko.
Sabado, kung kailangan uwi ka. Magmi-make ulit. O, ikaw. Ang sarap, ang sarap din ng chili garlic nila.
Ewan ko.
Dito ko niyayaya si Ate Laika kapag uwi siya. Hala, natapon na siya, guys. May tissue ba dito? Wala, no? Wala siya nilang tissue.